Alright, ito na. Basta talaga mga Pinoy, hindi pa huhuli lalo na sa paglikha ng mga bago. Tulad na lang nitong Datu Hybrid Vehicle na gawa ng mga estudyante mula sa UP College of Engineering. Kasama natin ngayon si Miel Arojado, member ng Team UP. And of course, ang ating rider for the day, Drew Arellano. Go, go, go! Miel, kamusta naman? Ano ba tong hybrid car? Paano nyo nabuo ito?
Basically, yung hybrid car namin is may dalawa kasing nagpapatakbo sa kanya, yung electric motor pati yung gasoline engine. Now, yung gasoline engine namin galing siya sa Yamaha scooter.
Ah. Okay.
Tapos, yung size niya is 20 times smaller than our normal car engine.
Baka naman 20 times slower din yan than a car.
Hindi naman. Actually, yung top speed na nakuha namin is 80 kph dun sa racetrack namin.
Oh, mabilis yung 80 kph ah.
Yes.
So, ano yung primary na engine mo dito? Yung gas o yung electric?
Actually, they help each other out. Nagtutulungan sila sa iba't ibang parts ng speed ng kotse.
Ah. So medyo sabay silang gumagana.
Yes, sabay silang gumagana.
At mukhang nag-enjoy ito si Drew. At sumali kayo sa kompetisyon?
Yes, sumali po kami dun sa International Student Green Car Competition nung end ng May, dun sa South Korea po.
Mm-hmm. Kamusta naman na naging ending nun?
Bale, fourth place po kami overall.
Ooh!
Out of kalaban po namin mga iba't ibang bansa from Korea, from Indonesia, and Mongolia.
Oo.
Tapos, ayun po, may special award din po kaming napanalunan which is Best in Design. So,
Akala ko naman most promising driver. Yun na panalunan nilang award. Best in design.
yes.
Because what is ano yung kakaiba or maganda at ano kapuna-puna sa design ninyo?
Actually, yung technical design po yung pinag-uusapan doon. Ang pinakita po namin sa kanila is yung paggamit ng supercapacitor.
Aha.
It helps the batteries produce.
Supercapacitor!
<laughs> Nagulat ako sa'yo na may nagsalita sa likod ko. Oh, ano ulit? Super, pag pinindot ba yun parang bumibilis?
Hindi naman po, pero tumutulong siya dun sa batteries natin para magbigay ng mas malakas na kuryente.
Okay.
So, yun po yung tulong niya.
Ah, pero all right. Well, congratulations sa iyo. And of course, sa buong Team UP. Yeah, paabol pa kayo sa klase. Wala kayo excuse. Malapit kayo. Ayan, of course, maraming salamat. Congratulations. And to our driver, how was the experience? Tahimik lang ba yung makina?
Actually, kanina, nag-run yung engine. Pero yung hybrid nga siya dahil nag-work din yung battery and the engine. Pero ngayon, pinatay ko yung makina.
Okay.
But it can still move because of the battery.
Oh my gosh, show me, baby. <laughs> Ganun talaga, evil laugh. Thank you so much, Drew, Miel, and of course, buong Team UP. Samantala, punta natin sina Tony Pet at Pekto. Tony Pekto, dyan sa Barangay Santo Niño sa Marikina City. Hey, guys!